Good day, Pinoy Mommies! I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and a mommy like you. For today's video, pag-uusapan natin ang limang ayaw ng virus para iwas sakit si baby. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. First, na ayaw na ayaw ng virus is antibodies. So ano nga ba ang antibodies? Ang antibodies ay pinoproduce ng ating mga katawan para malabanan ang sakit, para malabanan ang allergen. Ang allergen ay galing sa bakterya, sa fungi, or sa virus. Kaya ayaw na ayaw nila ang antibodies. So ang tanong, saan po ba galing ang antibodies? First, sa breast milk. Yes, meron pong antibodies ang breast milk. Napoproduce po yan or napapasa po yan ng mommy since birth hanggang 6 months of age. Kaya naman, ang laging sinasabi sa mga commercial na mas magandang exclusive breastfeeding si baby from 0 to 6 months of age. Second, na pinanggagalingan ng antibodies is yung bakuna. So yung mga bakuna natin, meron pong antibodies yan or tinutulungan po kayo na makagawa ng antibodies or yung mga pulis. Ang tawag natin dyan, pulis or sundalo para malabanan nga ang allergen na galing sa virus or sa bacteria. Third, natural infection. Kapag nagkasakit ka, karamihan ng virus at bacteria, gagawa po yan ng antibodies. At yung antibodies na yon is mananatili sa katawan ni baby or mananatili sa katawan mo. Kaya naman, sinasabi na kapag may antibodies ka na, immune ka na sa second or sa pangalawang sakit. Pero meron tayong mga ibang virus kapag nagkasakit ka, hindi ibig sabihin immune ka na. Isa na dito ang dengue. Dahil nga merong 4 na strain ang dengue. Dapat madengue ka 4 na beses para masabing immune ka na. Next is yung mga ibang bakuna, like for example, ang HFMD, ang Coxsackie 16. Kapag nabigyan ka na ng HFMD, hindi ibig sabihin immune ka na. Pwede pong maulit. Mga varicella, measles, COVID yon. Flu, yon. Immune ka na. Ang problem po sa flu virus, yearly nagpapalit po ng strain. So, ganyan po ang kakayahan ng flu virus. Kaya dapat maganda, yearly po ang flu vaccine ni baby. Next, na ayaw na ayaw ng virus is complete sleep. Kumpletong tulog para kay baby. Ang newborn, kailangan 22 hours po siyang tulog. So, okay lang na tulog ng tulog ang isang bagong silang. Kapag lumalaki na yan, tumatanda na siya, nababawasan na yung oras niya sa pagtulog. Ang mga toddler, at least 12 hours, dapat nakakatulog siya. So, pwedeng may tulog siya sa hapon, tapos itutuloy na lang niya ang tulog sa gabi. May mga ibang toddler, katulad ng baby ko, ayaw na niyang matulog sa hapon. Pero sa gabi, 12 hours po ang tulog niya. Matutulog po yan ng 9 p.m., magigising na lang siya <laughs> 9 a.m.
Yes, okay lang po yun. Lagi kong sinasabi sa mga ibang vlog na ang tulog ay nakakagawa po ng mga antibodies or immunomodulators. So, malaki po ang tulong nito sa immune system ni baby kapag lagi siyang maraming tulog. Or lalo na ang afternoon nap. Para sa mga 1-year-old hanggang 4 years old, dapat may afternoon nap lagi si baby. Kasi mapapansin ninyo kapag walang tulog si baby, lagi silang may sipon, lagi silang nilalagnat or inuubo. Kapag naman infected ka ng virus, mapapansin mo din, ang defense mechanism ng katawan ng tao is matutulog. Kasi nga, kailangan ng katawan ng tao na mag-recharge. Kaya natutulog sila. So, hayaan nyo lang silang matulog pag ganun. Number 3, yung ayaw na ayaw ng virus, ang maligo si baby 2 <laughs> times a day. So, kapag naligo na yan ng hapon, pwede pa po siyang maligo ng gabi or bago siya matulog. Maraming magre-react dyan. Pero, ay napatunayan ko na po yan. Kahit i-search niyo po yan sa Google Scholar, kahit sa anong research, wala pong magsasabi na magkakasakit kapag maliligo. So, mas maganda kasi na maganda yung hygiene ni baby, walang nakadikit na bacteria or na virus, lalo na ang virus. Kaya naman, kapag 2 times a day maligo si baby, iwas yan sa sakit. Sa mga magre-react po dyan, please let me know yung mga reaction po ninyo para isa-isahin natin yan at maliwanagan po ang bawat isa. Fourth thing na ayaw ng virus is sun exposure. Yung sunlight exposure na sinasabi ko is yung vitamin D. At ang mag-activate dyan, yung araw. Pero meron pong hangganan yan, merong limitation. So that's around 6 a.m. hanggang 9 a.m. Pwede hanggang 10 a.m. pa, pero medyo vitamin D dulok na yun. Kaya mas maganda is mas maaga. Kung mapapansin nyo, ang mga ibang vitamins, ang meron ng vitamin D yan. Kasi nga, laking tulong po ang vitamin D sa immune system ng tao, lalo na sa bata. Fifth, ayaw ng virus. Exercise. Yes, mommy, pwede nang mag-exercise ang isang toddler o ang isang baby. O paano naman po ang infant? Pwede rin. Alam niyo po ba ang aking father-in-law ay kapag morning or umaga, laging nag-exercise ang kanyang mga apo by passive movement of the legs. Lagi niyang ginagawa yon. Lagi kinakwento niya sa akin. <laughs> Maganda naman yun para sa, hindi lang sa muscle ha, pati sa immune system ni baby. Kasi ang sabi, kapag gumagalaw si baby, kapag nagkakaroon ng muscle movement, nag-increase po yung WBC or yung white blood cell. At ang white blood cell po ay nakakatulong sa pag-fight or paglaban sa virus or sa bacteria. So sana po ay nakatulong po sa inyo to. Please, don't forget to like the video, share, and again, subscribe. Thank you!